Good morning mga boss! Kararating lang namin dito. Ang bilis namin, <laughs> four thirty nandito na kami. Umalis kami sa bahay ng two o'clock. So wala pang katao-tao, kami pa lang. Yan, dito na kami sa Sanchez Mira. Tulog muna. Grabe oh. Panalo, panalo. Ayan, gumagamit ng teknik. Itong malakas sa Santiago. <laughs> Binobombahan niya ng nitrogen. <laughs> Patalunin ko pa rin naman.
Good morning, guys! We're here sa Sanchez Mira. Lalaro po kami ng siklo. Sabi nila, sixty kilometers daw. Alam mo naman to pag <laughs> alam mo naman to pag nagpapalaro sila dito sa siklo, sa Sanchez Mira, hindi mawawala yung trail nilang matindi. So kahit papaano, buti hindi umulan kasi kung umulan, mas malala. Alam ko dadaan kami sa Wonderland yung nakaraan. Meron si Nazi and patak siya sa trail. Sana makasabay tayo. O, konti lang din naman kami mga babae. Wala si Ranilda, ganun. Paldo o palyado? Di.
So, dating biker sigurado to. <laughs> Oh, bata oh.
Agtalakan na. Ay, ginanakan.
Ayun oh, naka-live, naka-live.
Magandang umaga po sa lahat. Hinihintay lang po natin yung uh, utility persons po ng L G U.
<laughs>
At pag nailipat na po ay magsisimula po tayo.
Hi, si Ah, oo nga.
Import.
<laughs>
Coach. Musta?
Balita ko, one week ka daw nag-ensayo.
Oh.
<laughs>
One week process lang to.
Oo. Tapos ano pa, nineteen, ay eighteen below.
eighteen na, coach. eighteen ko pala. Punta sana ako nineteen kung may ensayo. Wala naman.
<laughs> Puting-puti na si. <laughs> Kaya nga nawala yung tan lines niya.
At nasa hulihan po ng ating pila ang ating mga magigiting na kababaihan. Makakaasa po kayo na protektado sila ng lahat ng marshals at lahat ng rescue teams natin na nakaha- nakahanda all over the, the
Eto, robot ng Ilocos. Robot ng Ilocos, robot ng Santiago. <laughs> Mga robot. Pag pagtapos na si Bing, pwede na ako. <laughs> Diba? Oo. Ay, wala, hindi ako papasok dyan. forty-seven eh.
Ay, forty-nine. Kaya na, Sir Jason.
Okay. Oh. Mga robot, robot ng Amulung. Robot ng Tuguegarao.
Eh, heavyweight category.
Robot ng Roxas, oh. Robot ng Roxas, robot ng Tuguegarao, robot ng Amulung.
Puro alagang ano.
<laughs> Beginner daw. Ba't ka beginner?
Hindi kaya.
Beginner.
Uh, let us pray and the spirit of sportsmanship that unites us. Bless all the
Si uh, S B Carlo Cachapero, yung mga iba na mention. Okay, roll call muna. Ilan kayo? Ilan? Ilan? Ah,
Testing sa mga idol, X C, testing.
Ano yan, eighteen below.
eighteen below.
okay.
Ayan, robot ng Tumauini.
Ready? Five, four, three, two, one. Rating below. Ah, mga security po, pag-secure naman dito sa harap. Patulong naman na uh, wala muna sa harap. Dahil marami sila.
Oh, good luck, good luck, good luck. Ano yan, uh, robot ng Sanchez Mira. <laughs>
Sana makakapit.
Robot ng Sanchez Mira.
So, dito taga-Abuan Gayam na grupo, eighteen below, ha?
Tako doon. Yun oh, robot ng Tuguegarao.
Okay, so, uh, magkuha kayo, mag-ingat lang kayo dyan.
Uy, robot ng Tabuk. Robot ng Tabuk to.
Okay, ready na team?
Good luck, good luck.
Three, two,
Yan yung rider natin na magdadala ng video. Francis Castillo.
Okay, last four minutes.
Kalaban niya pati ito. Dating ano to, um, pro yan, dating pro. Si Ako, Roel Acosta.
Last three minutes.
Ay pala si Kaloidi oh. Kaloidi.
Last one minute.
Ingat kayo, ingat kayo.
thirty seconds. twenty. ten. five, four, three, two, one.
Ayan oh, robot ng Ilocos yan. Ilocos Sur. <laughs> Robot ng Ilocos Norte. <laughs> Mga robot ng mga to eh.
Bawal ang pita.
Ingat, ingat. <laughs> Robot, robot ng Baggao. Sir Nix, ba't may bag ka?
Five, four, three, two, one.
Akin na. Magbabayabas daw siya mamaya.
Suha makukuha mo. thirty seconds. twenty. ten.
Ay, sasabay ba kami, sir?
Sabay kayo.
Ay, sabay po.
Yung mag-odi kayo lang basta. Five, four, three, two, one.
Good luck, good luck. Okay, good luck. Ito, magsasamji sila. <laughs>
Ninanatichil ride ko na tunay, bimiradan sa
Dating nagbabike na sa
Samji ka na, magsasamji. Turuan mo nga kami paano mag-samji ng ganyan.
Guys, ganito.
Okay.
Muskada. Muskada tabako. Tapos, shabo. Joke lang. Ano to guys? Ang apog.
Apog. Nag-aantay tayo. Habang nag-aantay tayo, mag-samgyupsal muna tayo.
Tapos ito yung bunga guys.
Pangit mo para, nabasa.
Gawad mo. Then,
Bebe, ni Kikin.
Madi ba Jin?
Ano yan?
Madi ba Jin?
Uy.
Okay, luglugan mo dyan. Bike likod.
Mastada ulit.
Winarwara mi. Buwa guys.
Buwa, buwa.
In English.
Start. Ay, betel nut.
<laughs>
Awang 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 gaudan nga nga.
Bagtan da mag nagayam kayo na mo kili.
Ayan, pampalakas sila, pampalakas.
Bagtan da magnadjay boy. Bagtan da mag.
Nagsasamji din si kuya eh. <laughs> Ayun, merienda nila oh.
Merienda.
Alas nuwebe.
Nga nga na, nga nga.
<laughs>
Nipos mo dyan.
Merienda time. Tingnan natin yung nangunguna. Nako, si Bendrix ang nangunguna. Oh, beginner. Siya daw ang beginner oh. Beginner category. <laughs> Beginner oh. Eto na, grupo sigurado. Ito yung, oh, Tabuk. Tabuk yung nangunguna. Oh. Balog, si Fred oh. Ito yung grupo na yon. Uh, eighteen below yun, eighteen below. Andito si Prince.
Joseph.
Tingnan natin, eighteen below pa rin ito. Ito, ibang category na yun.
Adi eighteen ang kapag minatokten dito.
Ayaw na gilikod na na, din mo na.
So, nanguna si Nico, Kaloydi, Francis. Andyan sila lahat. Ito, next category na ito. Andun na si yung taga Ilocos. Ito. So, ito, second group. Dami nila. Halo-halo na. May beginners. Halo-halo na to. Ayan, mga dating bikers yan, oh. Bikers, bikers.
Hello guys, nanonood na lang kami.
Dating bikers ngayon. Yeah.
May baby na!
<laughs> Ito, black na to. Ito, anong team to? Ilocos din.
Hmm.
Go, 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 go! Power up! Nabanogin!
Andun si Doc, oh.
Power up!
<laughs> Nagpreno. Ay! Bakit? Lang.
Hello, Tyron! Tyron! Power up!
Go, go, Siko! Go, Sermon!
Asa daw?
<laughs> Yan, defending champion yan, nationals, pero tumigil sa pag ano, babike. Magaling yan si Nazi ng Ilocos Norte.
Las pagkan ko na na hindi mo kay aywa lang.
Eto na mga boss, champion. Oh, si Fred. Si Fred pa nanalo. Oh, second si Balog. Second si Balog. Third si Dan. Nice Dan.
Guwapo yung
Malaki di kayo, gago.
Ay, nako ka?
Kala ko ba wala kayong ensayo?
One week lang po.
<laughs> One week yung ensayo, champion. Lakas.
Dalong, dalong. Sabi nakatamaan na.
Hindi kayo, naalan yung kayo.
Tayo dyan.
No, kumusta kayong dalawa?
Ang lapit ko na yan, nasimplang pa ako.
<laughs>
Nasemplang kaming dalawa.
Nasemplang ka?
Oh. Nakadikit na kami.
Di, diyan?
Simplang pa kami. Namula oh. May puno.
Ay shit.
Ba't nagkasa, nagkasabitan kayo?
Hindi kuya, dun sa mga puno dun, may sabit na sabit kami.
Si Balulog, magdalawang beses.
Gago, helmet ko nabutak sa din ito pa, di kayo.
Ore shock na yun, nabitak.
Ang sugat pa yung kamay mo.
Hirap na sa Banderlan.
Oh, dun talaga.
Doon ako na simplang.
Yung mga roots doon, di ba?
Sa last na balik ko kuya ay sa highway na. Doon pa ako nabaliktad.
Wow, ang bait naman ni Tita. <laughs> Nice. Good game pa rin. Parehas kayo may sugat sa kamay. <laughs> Si Fred din. Pang pang-apat. Champion si Kaloydi. <laughs>
Go, one, two, three, go!
Champion? Champion man rin.
Ito na kadayo, dalang nartantayan. Kamata. Uray-urahin, nagpelang met na Banderlan, met.
Tawa ng iba chang. Kuhanin ko nanay.
Wala nagawin din.
Yung cameraman natin. Nangyari? Namatay na rin siya. <laughs> Siya? Tabok. Nico ng Ibanag to.
Hey!
Pangilan ka, Nix? Pangatlo? Pangatlo at pangatlo ka ata eh. Yes, congrats. Natumba ka? Tumba si Dan eh. Tumba ka ata, Brad, oh.
Hindi po na nakasagi ng naka-vlog din.
Puno. Tabok, tabok. Ah, si Reinhardt to, Reinhardt.
Ay, Ilocano.
Arbi, ang kamat kita dyan ang
Ate!
Ah, kita! Pasaw ka, bay!
Sa'yo nanalo.
Drix. Drix.
Yan, nagbatag siya ni.
Congrats. <laughs>
Na, ang tagong. Nya pilabusan mo din.
Bakit? Kuha na naman?
Tsamba lang ito.
<laughs> Talaga robot ng ano to. <laughs> Robot ng Ilocos. Nice, Prince. Cramps din. <laughs> Win. <laughs> Thank you, ma'am. Bye-bye.
Para sa itan balong? Carbon Lodi. Kasi wala naman ter.
Ayun, may red ako. eighteen below. Tapos sa kuya. Alam ko, nakita ko.
Cramps, cramps.
Yan o, five.
Wala akong tubig, kawawa ko.
Tumba ka? Bakit nahulog?
Oo, oh, yung nabaliktad ako. Semplang, malala.
Oo.
Tapos, akala ko sixty kilometer. fifty-six lang pala.
Nabudol ka. <laughs>
Puta naman, yung pababa, tiniran, malapit na pala. Visit ka na, tutulak sila sa kon eh.
Oo, oo, medyo mahirap dun. <laughs>
Second side.
Lakas oh, walang tubig tapos ano, pumwesto.
Oo, walang tubig. Second lang.
Second, nice. Ito, lakas.
Hanap muna ng tubig.
<laughs> Diyan oh, diyan. Diyan lang oh, diyan. Diyan, diyan sila. Congrats, Sir Jules. Sayang. <laughs>
May kano?
Check mo, kulay red.
Sir, wait lang, takman ko. May kano?
Jess, Jezreel pala to. <laughs>
Oh, ang tanong kabit,
Laban silang dalawa oh. Oh. Wala.
Number five.
Daming nag-cramps dahil doon sa ano yun, Wonderland.
Bagyo ay dyan. Duwa nga.
Nice one, boy! Nice one, boy! Yeah!
One.
Ano yun sa atin?
C C I S Sharp, P F Sense.
Oy, paldo. Paldo, paldo.
Ayoko na.
Buti ka bumaliktad doon.
Paldo, paldo.
Hindi. May witness ako.
Ha?
May witness ako.
Na?
Bumaliktad ako.
Para sa male thirty to forty-five category mula sa probinsya ng Ilocos Sur, Alan M. Capuro. At ang ating kampiyon para sa male forty-six and above category mula sa probinsya ng Cagayan, Sanchez Miras, very own Crescendo R. Estabilio. At ang kampiyon ng Female Open Category, Siklo Sanchez Mira fourth edition, mula sa probinsya ng Cagayan, David Paquin Lobo.
Ka ba?
Para sa first runner-up, muli mula sa probinsya ng Isabela, Ramir A.
Nasa Laoag?
Castillo.
Eh, siyempre, lamang, lamang ka ta, nakakabike siya. <laughs> Naglalakad lang.
At para sa ating kampiyon sa category male nineteen to twenty-nine, mula sa probinsya ng Ilocos Norte, John Lloyd Pasion.
Ah, dating nakironda yan.
Kampiyon ng beginners category, Bendrix J. Sadama. At ang ating kampiyon sa male eighteen and below category, mula sa Barangay Centro Dos, Sanchez Mira, Cagayan, Red Ray two. Anyayahan po namin magsibalik ang lahat ng may uh, trophy at uh, medal para sa isang final photo op ng magkakasama po kayo.
Hi guys! Pauwi na po kami galing Sanchez Mira. And tinanghali na po kami kasi tanghali na rin po Tapos yung race. And chumamba tayo ng champion, makakuha tayo ng champion. At uh, kahit sobrang tindi nung, nung rota namin, grabe din yung, grabe din, pinaghirapan din talaga yung rota bago ko, bago ko talaga makuha yung premyo. So yan guys, pauwi na po kami. And layo, malayo-layo pa yung biyahe namin. Init-init na din, kaya good luck. Sana hindi makatulog dito sa likod. So yun guys.
Naabutan ng ulan, lakas.